Ano ba yung ingay dito? Hoy, sino ka? Ako yung nanay mo, anak. Ha? Hindi! Ako yung nanay mo, anak! Huh? Alam ko kung saan ka nag-aaral, anak. Saan? Sa paaralan. Ha? Tama! Ikaw! Alam ko kung ano yung favorite color mo. Ano? Black kasi nangitim yung ingrown mo. Tama rin! Wait lang, nagugulan ako. Sige, sino yung nagbayad sa inyo ng utang kay Alang Esther kaninang umaga? Ikaw? Ah, ito yung nanay ko. Hindi nagbabayad ng utang nanay ko.